Leo, tignan natin kung ano po ang mga good news na paparating para sa'yo ngayon. <laughs> Tignan natin. So, kung kailan nyo po ito mapanood is pwede pa rin po kayong makaresonate. Okay, tignan natin. This is for you, Leo. Kung di pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo dito sa ating channel at palike na din po ng ating video. Sa mga nais naman po mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? At kung di po kayo makaresonate dito, try nyo tignan yung inyong other sign, Sun, Moon, Rising, and Venus. Check natin pagdating sa family. We have Four of Cups. May babawi dito. Ayan, parang may babawi sa family po ninyo, ano. May babawi kasi pwedeng sabihin natin, nagkulang ba sa oras, may pinangako dito na hindi natupad. Ayan, oh, we have Ten of Coins. So, mukhang may magyayaya din sa'yo dito. Could be, ano to, mini reunion, ganyan. Or, yayain lang kayong lumabas, ititreat kayo kasi nga bumabawi po sa inyo. We have Eight of Swords. Kaya lang may nakikita akong may tampo dito. Hindi ko alam kung kayo ba yung babawi sa family ninyo. Pero kasi may nagtatampo, ayan oh. Parang ganito, kunwari dumalaw ka sa ano mo, sa kunwari sa ancestral house ninyo, Leo. Tapos ayaw kang labasin kunwari ng father mo, ganun. Or ng sister mo, basta ganun, family member. Ayaw kang kausapin, ayaw kang harapin. So may nagtatampo sa'yo dito. Ayan, tignan natin. The Magician. Okay, so okay talaga yung naisip mo na i-treat sila. Ayan yung family mo. Pero kasi parang gusto ng taong to na masolo ka, ganun. Ayan yung gusto niya. Tsaka gusto din niya dito, nakikita ko na, kunwari every time na magme-message siya sa'yo, ganun, magre-reply ka sa kanya. Medyo may pagkadominante yung tao na to. Yun yung nakikita ko sa kanya. Gusto niya is siya yung nasusunod. Yun lang, medyo toxic, no? Pero nasa sayo to kung paano mo ba i-handle or you will not handle at all na lang talaga yung tao na to. Kasi baka sumusobra na din. Pwede kasing na-spoiled siya eh. Sa mga, ano naman, sa mga in-laws mo, we have Seven of Coins. Okay, tingnan natin, Leo. We have the Tower. Okay, meron bang may sakit dito sa mga in-laws mo? So, yung iba po sa inyo, pwedeng kayo ay maglalakad ng mga insurance, maglalakad kayo ng iba sa inyo dito ng mga papers. Queen of Swords, ayan, may sumasakit na ang ulo dito.
More on yun yung nakikita ko dito. Good news is kahit na merong nagkasakit dito, pwedeng wala po kayong babayaran kasi mako-cover yun ng inyong insurance. Ayan, sa mga in-laws mo to. Tapos matutuwa sila sa'yo kasi ikaw yung nag-aayos. So alam mo yung parang punong abala ka dito. Parang ang daming nangyayari sa life mo ngayon, Leo, no? Kaya lang kasi itong mga nangyayari na to is hindi mo to gawa, no? Gawa ito or sa ibang tao to nangyayari, ganun. So nakikita mo, hindi sa'yo yung ano, sabihin natin, yung mga negative energies. Nasa mga tao na nakapaligid sa'yo. Pwedeng mga good news talaga yung nangyayari sa'yo. Kaya lang medyo nahahata ka ng mga taong to kasi nga meron kayong mga connections, ganun. So kung ayaw mong madamay sa mga problems ng taong to, pwede kang magpa-cord cutting. Kasi iba sa inyo, nakikita ko dito, hindi nyo din sila kayang tiisin. So tingnan po natin pagdating naman sa anak. Pagdating naman po sa anak. We have Knight of Swords, Queen of Cups, and we have the Moon. Ayan po. Pagdating ito sa inyong anak. Maganda naman po yung pinapakitang energy dito. Eh, nakikita ko na very vocal, no, yung iyong anak. Very vocal siya sa'yo, pero parang meron siyang tinatago. Nako-confuse kasi siya dito. Ayan. So, pwedeng kung ano man yung confusion niya na yan, sa'yo niya yan itatanong. So, alam mo yan, magkakaroon kayo ng bonding dito ng iyong anak. Oh, ito sa family na pinapakita, feeling ko anak mo to. Yung nagtatampo sa'yo. Meron ba dito kaka-birthday lang ng anak nyo? So, ayan po, parang blessing in disguise din kasi yung pagtatampo niya sa'yo kasi, yun nga, pwedeng mabigyan mo talaga siya ng oras. Leo, check natin. Pagdating naman sa asawa. Pagdating po sa asawa, spirit guide, we have Four of Wands. Good news. Pagdating sa inyong mag-asawa, let's see. The Sun. Meron dito makakapagpagawa na, makapag-start na ng bahay. Or pwede rin pa-renovate for some of you. Ayan, no, mukhang matagal nyo na to talagang gusto na mag-asawa. And ngayon lang siya mangyayari. Which is, pwedeng ito yung perfect time or sinasabi nating divine timing para dito sa inyong pagpapatayo ng bahay. Yun yung nakikita ko. Meron din po dito, pwede na magkakaroon na ng anak. Ayan. So, pwedeng ito yung matagal nyo nang gusto. Meron dito, 4 to 6 years na kayong mag-asawa, pero ngayon pa lang po kayo mabibiyayaan. So, ingatan lang po ang katawan, okay? Check natin. Okay, sa relationship naman, sa love life. Kasi iba sa inyo, hindi naman kayo kasal, di ba? We have Five of Wands. So, mga may karelasyon dyan. Medyo mag-ingat po kayo.
May arguments kasi akong nakikita dito. Temperance. Ah, okay. May arguments, pero hindi pala siya magtutuloy. Kasi mahaba yung pasensya ninyo. Or the other way around, pwedeng mas mahaba yung pasensya ng person mo. Okay? So, hindi ko alam kung may surprise siya sa'yo eh. Baka nahuli mo. Tapos akala mo sa iba niya ibibigay yung surprise na yon. Kaya parang mag-aaway kayo dito. Meron kasing ano, parang may nagkagalit, may nag-aaway, may nagkakasagutan dito. Tingnan natin. We have Page of Swords. Ayun o, may iniiwasan yung person mo na pag-usapan. Kasi baka nga, ito ay ano niya sa'yo, surprise niya sa'yo. Pero yun lang, mag-ingat kayo kasi the Lovers. Okay, so soulmate naman ito. Soulmate or twin flame mo yung person mo. So maganda yung energy ninyo together actually. Yun nga lang, baka may naninira. Ayan, mas matatag naman po yung relationship ninyo, Leo. Kaya, ayan, wala mang makakasira. Tsaka yun nga, habaan ng pasensya. Yun yung sinasabi sa inyo dito. Tignan natin kung magla-level up ba yung relasyon ninyo. Yes po. Ayan o, may new beginnings tayo dito. May pagbabago sa inyong relationship. And nakikita ko yung pagbabago na to is for the better. So, kung madalas kayo mag-away before, ngayon, ayan po, hahaba na yung pasensya. At kung may mga dapat lang talagang iwasan para hindi masira yung relationship, gagawin din po yun. So, alam mo yun, you both will make adjustments pagdating dito sa inyong relasyon. Check natin sa kaibigan naman. We have Seven of Wands. We have Justice. Okay, so ito, ang nakikita ko dito is very honest nung kaibigan mo, which is good. No? Kung ikaw man ay mag-i-invite or i-invite mo siya, sasabihin niya talaga sa'yo directly kung makakapunta siya or hindi. Which is, sabi ko nga, maganda yun. Diba? Good news yun. Kasi, oh, syempre, malulungkot ka kasi in-invite mo siya. Parang tinanggihan ka, diba? Siguro may konting tampo kang mararamdaman, Leo, pero mawawala din yun kasi maisip mo, okay, baka hindi talaga meant to be, no, na makapunta yung friend mo na yun. At least sinabi niya sa'yo ng maaga. Hindi yung kung ayan ay event, tsaka siya magdadahilan ng kung ano-ano na hindi siya makakapunta. So, ayan, kasi alam mo, pinapahalagahan nitong friend mo na to yung oras mo, yung efforts mo. Kaya, di ba, hindi niya yung sasayangin. Sasabihin niya sa'yo talaga kung makakapunta siya or hindi. Tignan natin. So, itong friend mo na to, hindi siya paasa. Sa trabaho po, Three of Coins. Ayan, trabaho kaagad talaga yung pinapakita rito. Nine of Swords. Medyo puyat yung iba sa inyo pagdating sa work.
Eight of Coins. Pero alam mo, you're very grateful. Yun yung nakikita ko sa'yo. Grateful ka, Leo, na meron kang trabaho. Grateful ka na napupuyat ka. Yan po, tuloy-tuloy naman po yung trabaho ninyo. Sa mga naghahanap naman ng work. Sa mga naghahanap po ng work, the Empress. Some of you, pwedeng ano pa, in 3 months time, tsaka pa makahanap yung iba sa inyo. So, medyo matagal, di ba? So, siguro extra-extra muna kayo. Sideline, sideline muna. Tignan nyo din kung baka meron kayong kailangang mga i-pursue kunwari na trainings, ganon, i-take. Parang you have all the time here. Check natin. Oh, yun, yung iba pala sa inyo. Ayun, kaya din nahihirapan kayo. Baka nga may buntis dito. Check natin pagdating sa kaperahan, we have the High Priestess. More on investments yung nakikita ko dito. Mga paperless, paper assets pala. Paperless. Paper assets. Ayun yung nakikita ko. Ayan po. May mga paper assets akong nakikita rito para sa'yo. And medyo na-overwhelm yung iba sa inyo sa halaga ng assets na mayroon kayo. So maganda po ang perang pinapakita rito. Ayan. Kung may mga transactions man, papabor po yan sa inyo. Magiging happy talaga kayo dun sa tatakbuhin nung inyong kaperahan. Kaya nga meron din dito, 'di ba? Sabi ko pwedeng makapagpagawa na kayo ng bahay, makapag-start na kayo ngayon. So, ayan lang po yung mensahe, Leo. Maraming maraming salamat. Yan po ang mga good news na paparating sa life mo. Claim mo na po yung mga positive energies talaga dito sa iyong reading. Mag-iingat ka po always and more blessings to come.